May pambili.
Ah, di ko kaya.
Na, naka...
Hawakan ko ako.
Hindi na ako papasok?
Hmm.
Pa?
Ikay kayo ko pera.
Papasok na ako eh.
Kawa ko white.
Kasama ka sa work? Saan ba nag-work si Papa?
Momoy.
Dubai Mall. Mm-hmm.
Kain ka.
O, tara na dito. Papasok na ako sa work.
Hawakan ko ako.
Hindi na ako papasok?
Hmm.
Bakit?
Ayaw ko, Papa.
Mag-work lang kasi mayroong wala kang pambiling gatas. Wala.
Abiyan kayong kakas ko on.
Saan?
Good way.
Sa Algure?
Hmm.
Eh, wala tayong pera pambili. Kailangan mag-work ni Papa para may pambili.
Hmm. Ah, di ko kaya.
Na, nakagayak na ako eh. Hindi pwede. Nakagayak na ako. Mag-work na ako. Oh. Tara na, mag-work na ako. Kiss mo na ako, bilis.
Ayoko.
Tara na.
Ayoko na.
Eh, huwag mo paglaruan yan. Mamaya papasalubungan na lang kita ng gummy bear, di ba? Tara na. Kikiss na ako. Oh.
Ah, kakin ko.
Malilate na ako. Bilis. Dadating na si Mama. Yeah, tara na.
Ikay kayo ko pera.
Bibigyan na lang tayo ni Lord ng pera.
Hmm.
Tara na.
Ayoko.
Tara na.
Kike, nagit kayo. Yeyen.
Ano?
Ay,
Eh, doon ka na sa labas. Tara na. Kaya yan. Mm. Oh, ano kinain mo? Kami nga ako.
chicken yun.
Chicken. O, tara na. Papasok ko si Papa.
Ang kuyik.
Mm. Mm. Kiss na.
Kiyek.
Papasok na.
Kiyik ako.
Mm, kiyek. Eh, so magsusuot ako ng sapatos pa. Mm. Papasok na ako eh.
Kawa ko white.
Kasama ka sa work? Saan ba nag-work si Papa?
Momoy.
Dubai Mall. Mm.
Kain ka.
Sa Dubai Mall.
Kain yun.
Diyan, sasakay ka lang ng tren.
Ah, kain.
Mm-mm.
Papa yun.
Toys.
Kami kukas na.
Mm-mm. Mm.
Kos.
Toys, oo. Tara na, papasok na ako.
Kami kukus.
Kiss mo na ako.
Papa kami kukus.
Oo. Di ba big girl ka na? Magpapaiwan ka na muna. Na, magwo-work lang si Papa. Tara na dito. Magwo-work lang ako. Kiss mo na ako.
Pa. Hindi ko nga ba
Oh, kiss na ako, kiss. Kiss na, ah, papasok na ako sa work. Hmm, kiss na.
Iyaman ko cellphone mo.
Papasok na ako eh.
Iyaman ko.
Papasok na ako. Bye-bye. Love you.
Ate ka!
Ito oh.
Ayaw mo sa akin eh.
Oh, ito oh.
Kaya ayaw ko nga eh.
Ay, ay, pwede mo gamitin.
Kaki ka!